So ayun, magandang araw na naman sa atin mga idol. May viral video na naman tayo ngayon na bibigyan natin ng reaksyon, ano? Ito siya, ipa-play muna natin. Ito ay isang tagpo sa isang ground floor sa isang bar. So play natin. So ayun, ayun. Mapapansin ninyo, inambahan ng lalaking may collar na black yung isang lalaking nakasombrero. At kung mapapansin ninyo, sa kanang kamay niya, mayroon siyang hawak na uh, sandata or may hawak siyang uh, hindi magandang kasangkapan. Play natin. So ayan. At mapapansin naman ninyo sa act ng nakasombrero na ito guys, ay humihingi na siya ng pasensya sa lalaki naka-black na may collar. So check natin kung ano pa yung susunod na mangyayari. So ayan, parang may binubulong yung naka-collar sa nakasombrero. At kung mapapansin ninyo, yung naka-black na may collar, marami siyang mga kasama na nanonood lang. Tapos yung naka-white na yun sa dulo, malamang ay mga empleyado yan ng naturang bar. Pati itong mga nakasombrero na yan na may relo sa kaliwang kamay. At yung kasama lang ng naka-black na yan, yung dalawang nakahalukip-kip doon banda sa likuran niya. At yung nakasombrero, wala siyang kasama, ano? Kaya humihingi na lang siya ng dispensa para hindi na magkagulo. Ayun. Dito sa act ng nakasombrero guys ay talagang nagpapakumbaba na siya. Dahil nga syempre ikaw ba naman malagay sa ganyang sitwasyon. So play natin. So hindi naman talaga natin alam kung ano yung punot dulo ng kaguluhan na to or ng konfrontasyon na to. Pero makikita natin na hindi talaga maganda yung naging nilang konfrontasyon, ano? Lalo na't may hawak pa na deadly weapon yung lalaki may collar. So ayun, nagpapaliwanag na yung nakasombrero. Inuuntog-untog pa siya. Talagang, talagang kumpiyansang kumpiyansa dito guys yung naka-collar na kayang-kaya niya itong nakasombrero. So ayun, talagang sinusundan niya <laughs> kahit saan. Uh, git-git na git-git na yung nakasombrero. Talagang umiiwas na, talagang matapang itong may collar. Oh. May tattoo pa siya. Tingin ko dito guys, hindi dito nangyari dito sa atin sa Pilipinas. Bago sa ibang bansa to. So, talagang may mga ganitong pangyayari, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, no, maging sa ibang bansa. Kapag medyo nasa laylayan ka ng lipunan, mahirap gumalaw, lalo na kapag may nakakabangga ka na ganitong mga tao. No? Sinusuntok niya tapos may deadly weapon siyang hawak. No, hindi naman pumapalag yung nakasombrero, no?